Hypocrisy is what is, that is the right word for you. O gusto niyo, isiwalat ko pa kung saan galing ang mga ibang kita ng kita ng congressman.
Talaga naman, no?
Mm-hmm.
Oh, talaga namang babagsak lahat ng congressman ito. Hello everyone, guys. Grabe. Napanood nyo na ba tong video ni Attorney Harry Roque? Grabe, guys. Meron na naman siyang uh, pinasabog. Marami tayong malalaman, guys.
Oy, Congressman Quimbo, galing po ako sa Kamara. Mm. Hindi ko po kinakailangan si S A S para sabihin na mas matindi ang extraordinary expenses. Kasi sa katunayan po, lahat ng tinatanggap nating pera dyan sa Kamara, wala na pong liquidation.
Naku, wala na palang liquidation. <laughs> Yung tinatanggap nila na pera sa Kamara, grabe no? Pinariringgan niya dito si Quimbo.
Hindi lang po extraordinary expenses. Magpakatotoo kayo dyan. Nung ako po ay kongresista, dalawang taon naman ako nakaupo dyan, wala pong liquidation ang mga budget na natatanggap ng mga kongresista. Pinipirmahan lang natin ng certification. Mas matindi pa po ang proseso at ang patakaran dyan sa Kamara. Naging kongresista po ako, pinirmahan ko yung mga certification na yan.
Grabe no? Grabe talaga yung uh, korupsyon talaga sa Kamara. Kaya nayanig si ano eh, Tamba dahil sa mga alam mo yung nilalabas na talaga ng kampo ni Duterte yung mga kawalang hiya ang ginagawa nila sa Kamara. Kaya talaga, naku, lagot na lagot na talaga sila dito.
Nung bago ako, sa totoo lang po, ang dami nag-a-apply yung mga dating staff na mga nawala ng kongresista. At ang palagi nilang sinasabi, kailangan nyo kami sa liquidation dahil mahirap ang liquidation. Mula po nung seventeenth Congress, tinanggal na po yung liquidation. Certification na lang. Yan ang,
Grabe. Tinanggal yung <laughs> liquidation kasi nga madaming staff na kailangan at maraming staff ang makakaalam. Kaya tanggalin na lang yung liquidation para madali na, certification na lang. Kaya siguro, talagang ito siguro talaga yung nangyari din yung sa nangyaring impeachment ni V P Sara. Wala nang liquidation eh. Alam mo yung certification na lang, bang! Pera na kaagad. Grabe.
ang extraordinary expenses ninyo. Confidential and extraordinary expenses, lahat ng natatanggap ng congressman. Magkano yan? Nung panahon ko po, kasama ang sweldo, seven hundred thousand a month.
<gasps> Grabe.
O,
seven hundred thousand a month, guys.
Tumakbo na lang tayo bilang congressman, guys. Talaga ma, talaga namang kalahating, uh, kala, hindi pa nagkakalahati ng, uh, ng taon ay mababawi mo na yung gastos mo, no?
Oh, kasama na lahat yan. Supplies, travel. Pero actually, may mga itemized lang yan. Ang katotohanan yan, binibigay ang buong buo cash. Pipirmahan mo lang ang certification na ginastos mo yan. Wala nang kinakailangan pa. Wala nang liquidation.
So, cash pala talaga, no? Matatanggap mo talaga siya cash. Tapos, pipirma ka na lang na pagpapatunay na ginastos mo lahat ng yan in one month. Wow, grabe. Guys, ano to?
Nagulat ako kasi nga, nung nandun ako bago, nung mga unang araw ko, awawan namin nagsasubmit ng resume, ang palagi nilang sinasabi, sanay kami mag-liquidate. Tinanggal na po lahat yun mula nung seventeenth Congress. Lahat po ngayon, confidential fund, lahat yan, miscellaneous expenses sa Kamara. Magpakatotoo kayo dyan dahil ako'y galing dyan, pwede ba? O gusto niyo, isiwalat ko pa kung saan galing ang mga ibang kikita ng
Talaga naman, no? Kung gusto ba daw natin isiwalat kung saan nangyari yung, saan nanggaling yung ibang kita ng mga congressman. Ako, talaga namang babagsak lahat ng congressman ito. Talaga naman, no?
O gusto niyo, isiwalat ko pa kung saan galing ang mga ibang kikita ng kita ng congressman.
Mm-hmm.
Eh ako naman, di ako nakinabang dyan eh, dahil biski nakakuha ako ng budget, ninanakaw naman ng mga district congressman, na kontrolado ang district engineer. Oh.
Pero hindi naman lahat, attorney.
Sige, gusto niyo mag-episode tayo, special episode with Blackboard, kung saan niyo
Mm.
Yan. Yan, dapat yan. Kasi yung mga, alam mo yung si Barbers, gusto pa talaga niyang, ano, mag-tax daw. Yung mga vloggers, gusto pa talaga niyang kukuha daw ng prangkisa yung mga vloggers. Alam mo yung gusto niya malaman kung magkano daw sweldo ng mga vloggers. Naku, sila pala itong mga sobrang, naku talaga guys. Ayoko nang magalit guys, pero talagang alam mo, nagigigil tayo eh. Yung ginagawa nilang pagpapahirap. Grabe, galit sila sa mga vloggers na alam mo yung sinisiwalat yung mga ginagawa nila. Eh bakit? Ano, si P R R D hindi nila pinapatawag. Oh, ba't di nila pinapatawag sa TRICOM si P R R D? Ang daming sinasabi ni P R R D online. Di ba? Paninira sa kanila. Oh, yung si Panelo. Di ba? Hindi, yung mga vloggers lang. Yung mga vloggers lang na naghihirap, no, na magkaroon ng magandang buhay yung pamilya, yung ginaganyan nila. Grabe talaga to si Barbers, guys. Grabe.
saan nyo gina- kinukuha ang mga kita ninyo. At kung bakit nagpapakamatay kayo maging chairman ng commission ng uh, Committee on uh, Appropriations. Sige,
Yun.
Alam mo yung Committee on Appropriations, dyan ang galing yung G A A, yung, uh, uh, bill, yung ano yung tawag doon, budget ng Pilipinas, dyan yun, inaano, alam mo, ginagamay-gamay. Kaya nag-aagawan na maging chairman ng Committee on Appropriations.
Eh, siwalat natin kung magkano ang proyekto ng mga speaker at magkano ang mga kinikita nyo sa kada piso na ginagastos para sa infra. Hmm, gusto nyo? Ah, personal knowledge yan. Hindi, hindi ako gaya ni Sass na nagtatanong. Karanasan ko. Nakita ko personal. Itigil ang kasinungalingan. Ang katotohanan, tinatarget nyo si V P Sara dahil siya'y banta sa twenty twenty-eight. No other way of explaining it. Mahiya kayo.
Kaya pala payaman ng payaman yung mga congressman kasi sa mga yung mga infra projects, grabe palang laki palang nakukuha nila dun, no?
Dahil bakit si V P Sara lang ang tinarget nyo? Hindi mga sarili ninyo. Diba? Kung talagang kayo ay nagmamahal sa bahay, bayan, kung talaga kayo, nais nyong ibigay ang pondo sa West Philippine Sea, yung sarili ninyong mga miscellaneous funds, ibigay nyo para sa West Philippine Sea.
Correct.
Huwag niyo sasabihin you are on the right side of history, tatanggalan niyo yung isang opisina lang ng uh, Vice President, pero yung sa inyo, tatago niyo pa rin.
<laughs> Wow na wow talaga. Saludo ako kay Harry Roque. Wow.
Hypocrisy is what is, that is the right word for you. Right place of history, mahiya ka nga dyan. Wala ka nga dyan liquidation ngayon sa House eh. Pirma lang kayo ng pirma dyan. Certification lang ang kailangan, kailangan dyan. Tapos, ang, ang gagaling, we are on the right side of history. Anong right side of history? Parang mali ang history alam mo. Hmm.
<laughs> Correct. <laughs> Ano kayang history yung sinasabi nila, no? Wow, grabe talaga. Ngayon talaga, naku, mas mayayanig na naman yung, uh, panig ni Tamba. Kasi nalalaman na talaga ng taong bayan yung mga pang, alam mo yung pangungurap niya. Tapos talaga, naku, sobra-sobra na talaga to.
Hmm. Sige kayo. Huwag niyo akong hamunin. Ako nakikisama. Mm. Dahil minsan nga ako naging, iyan ang kultura dyan eh. Makisama ka, kaya tahimik ka dyan. Pero huwag kayong magsisinungaling at huwag niyo kayong asahan na mananahimik yung mga taong nakakaalam talaga kung anong patakaran dyan sa House.
Ba't nyo kasi ginalit si Harry Roque? Talaga naman. Kaya pala kay V P Sara talagang mas masakit pa daw na hiwalayan ng girlfriend o ng boyfriend kaysa sa ma-impeach sa Kamara kasi alam niya yung ginagawa nila. Kasi wala naman talaga siyang ginawa yung pag-i-impeach sa kanya, kundi dahil talaga ayaw nilang uh, tumakbong presidente kasi mawawala sila lahat sa posisyon at talagang makukulong <laughs> silang lahat.
Alam mo yun?
Magpakatotoo po tayo lahat. Lahat kayo, kinakailangan nyo niyang confidential fund. Bakit? Lahat kayo mga politiko namimigay na kung ano-anong pera kung kani-kanino. Pipilayin nyo lang yung kalaban, kaya tatanggalan ninyo.
'Di ba?
Pero at,
Lahat, lahat sila may confidential funds, pero si Sara lang yung inungkat nila, 'no? Dapat inungkat lahat, eh, kung, ah, gusto talaga nilang alam mo yung ano, ipondohan talaga yung West Philippine Sea, pero naku, si Sara lang yung inungkat nila, pamumulitika talaga.
pero at least si V P Sara, wala pong aligasyon niyan na magarbong buhay. Ang bahay niya sa Maynila, inupahan. Oh, wala namang aligasyon na meron siya mga magarbong bahay.
Tingnan mo.
Wala man lang nagsasabi na kinukurakot niya. O kayo, gusto niyo ba mga congressman?
'Di ba? Oh, oh, 'di ba?
Hmm.
Wala, wala silang makukuha na kahit na anong impormasyon makakasira kay V P Sara.
Hmm. Siwalat natin lahat.
Sige go, isiwalat mo.
Tigil po ang hypocrisy. Magpakatotoo kayo lahat dyan. At saka, dapat sundin natin yung tinatawag na due process, hindi lang due process of law, equal protection of the law. Kung tatanggalin ang, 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 ang uh, confidential funds dahil kinakailangan doon sa West Philippine Sea, lahat tanggalin.
Confidential fund. Correct. Yan yung tama, 'di ba? Lahat tanggalin, hindi yung sa isang office lang 'no? Kung kinakailangan ilagay sa West Philippine Sea, naku. Tama ka talaga, Harry Roque.
Huwag mag-single out ng isang opisyalis lamang dahil pag nag-single out, obvious na mumulitika. At pwede ba sa panahon na pumutok na naman ang labanan sa, sa Israel at Middle East, na alam natin na baka magdoble na naman ang presyo ng gasolina dahil dyan, itigil na muna yung pamumulitika.
Correct.
Eh ako, tumak- umakyat ako sa entablado ni P B B M na talaga ang pamilya linabanan ko. Bakit? Dahil naniwala ako na sa dami ng problema ng COVID, ng uh, Ukraine, kinakailangan talaga yung pag-iisa niyan. Eh bakit yung,
Milyon-milyon na naman yung gagastusin ng Pilipinas para diyan sa impeachment na yan. Tapos ano, para lang sa isang taong gustong maging ano.
bakit yung sisirain yung pagkakaisa na yun? Hindi naman kayo umakyat dyan sa entablado na yan. Itigil yan, mahiya kayo. Sa panahon na ang daming paghamon, uunahin nyo ang inyong mga personal na ambisyon. Nasaan ang kaluluwa ninyo? Meanwhile,
Grabe 'no? Binenta na siguro yung kaluluwa niya sa demonyo. Alam mo yung hindi na nahiya, pera ng bansa. Alam mo kahit nga si ano 'di ba, Imee Marcos, pinsan niya 'yan, pero grabe guys, hindi siya pumirma sa BICAM report kasi nga Dami-daming blank-blank, siya mismo alam niya. Nako, delikado. Pero sila, nako, panay tabon pa sila, no, sa ginawang, sa nangyaring yun.
Meanwhile, pwedeng magdoble na naman ang presyo ng gasolina. Uunahin niyo yung, idadivert niyo yung issue dahil wala kayong magawa sa pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Pupuruhan niyo yung kalaban niyo sa twenty twenty-eight. Mahiya kayo!
Grabe, no?
Bagay, wala naman talagang hiya na sa politika. Yan ang katotohanan.
Wala na talagang hiya. Parang sobrang kupal na talaga, no? Hindi na natatabla ng hiya. Yun na lang talaga yung ginagawa nila. Dinadivert nila yung tao sa paninira kay V P Sara kasi wala silang magawa sa problema sa Pilipinas, yung flood control, yung tumataas na bilihin, gasolina, walang masyadong pumapasok na investment sa Pilipinas dahil nga sa kaguluhan sa gobyerno. Kaya guys, anong masasabi nyo sa isiniwalat ni Harry Roque ngayon? Don't forget to like this video and please subscribe to my channel. And, uh, see you again next time. God bless. Bye!